Hi guys! Welcome to my vlog! So ayan, kasama ko ngayon si Inday Katok. At siya po yung driver natin.
Hi!
Ako, at ako yung taga-buhat ng kaniyang bibilihin. Ako po yung yaya for today. Ako yung assistant for today.
Mamalengke kami.
At mamalengke po kami ngayon. Kasama namin si um, ano po bibili natin? Bibili kami ng para sa kami ng ano, ulam para sa mga trabahante kasi para hindi para hindi magutom yung ating mga trabahante, kailangan bubusugin natin sila ng bonggang bongga. So, ayan. So, um, sabi ko nila yung kwento ko na bibili kami ng um, ulam kasi kailangan namin mag, uh, mag-ginagmay. Tawag ano ginagmay? Yung niluluto ni ni ano ni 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 So, see ya guys in Mercado! Ay! Ha?
Adapon na lang na.
Siguro eh. Karne.
Pwede ko ay, giniling.
Dili mo. Dili pagiling ka ka.
Ha?
So, ayan na po yung giniling natin. Ayan, bumili kami ng apat na kilo.
Hi everyone! Dito kami ngayon sa palengke. Aming soki na pinakagwapa, pinakahamis, pinaka-fresh.
Buyag. Aba ay, naulaw masanta.
Oo. Pinakahamis bila siya.
Ayan. Sa Met Shop.
Sa gasa mga ga.
Hi sir!
Hi guys! So ngayon, kanina kasi, um, uh, palis kami ni Inday Katok. Um, para-paraan kami dalawa. Bumili kami. <laughs> Bumili kami ng ano, seafood. Kasi nag-promo daw sila ng ninety-nine pesos tatlo.
Yes, promo sila.
Kasi gwapo daw yung <laughs>
Bili na lang kami.
gwapo daw yung ano, yung nagbabantay kaya bumili daw kami.
Yes.
Yawa, kaya kaya tuloy nakabili kami ninety-nine um, ano. <laughs> So ngayon guys, napuya na po kami at nakabili kami ng kita po namin. So, pauwi na po kami ni Inday Katok. Dito kami dumaan sa likod sa ano, sa highway.
Shortcut ba?
Shortcut kami kasi highway kasi marami sasakyan dito kasi walang sasakyan. Kaya, So finally, uh, nakauwi na po kami galing na malengke at pag-uwi namin, diretso po si Beshi Marian maghiwa ng um, patatas at carrots para uh, mamaya ay lulutuin na po ni Nina yung ating um,
Patatas. Nena.
ano tawag ano?
Giniling.
Hindi.
Ginisang giniling.
Um, basta yun na.
Ginisang giniling.
<laughs> Ginisang giniling ba? Oo, ginisang giniling daw. So, basta yun. Kaya, see ya guys.
Ano ni powder?
Ah.
Lagyan ko paminta.
Ah, sige, sige. Oh, naa. Mag-overnight mga sila.
Yan po si Marian. Anong luto yan, Beshi?
Ah, yun nga lang.
Um, giniling na Bisaya, yung walang tomato sauce, oyster lang at saka toyo.
Salamat.
Ah, ang nilagay mo dyan.
Mm, wala pa.
Ah, wala pa pala.
Pag kumulo na.
So, ito yung ano niya, patatas at carrots. Pero kunti lang, no?
Yeah.
Ayan, ang isang, isang malaking kawali po yung aking ulam today. <laughs>
Para sa ating mga trabaha.
Sa akin lang po yan. <laughs> Hi guys! So ngayon, ay update ko po nga ko. Hi guys! So ngayon, i-update ko po, nga, ko po kayo ngayon sa um, nangyari dito sa ating likod at ano ang ginawa dito sa ating likod. Kaya tingnan po natin. Bye! So, so ngayon, andito tayo ngayon sa likod at ito ay nilagyan na po ng grabas ni Madam dito sa likod ng kanyang mga kubo. Ayan po ang kanyang kubo. At syempre, bago ang lahat ay nat nalagyan na po talaga ng grabas. Pero di, dyan naman, hindi, hindi naman sinagad ni Madam nalagyan ng grabas dyan papunta kasi lagyan pa yan, pan, pa yan ng pananim niya ng kanyang mga halaman. At nakikita naman natin na medyo ah, patapos na. Dito na nila, na nila nilagyan. O di ba? Hanggang sa dulo na po siya nilagyan na po siya ng grabas. Mm. At dito naman sa gilid, sa daan, dito sa ating mga kubo ay nilagyan na rin po ng grabas. Di ba? So, mali, so maganda na talaga siya sobra. So dito natutulog si Madam, nagpahinga siya dito while tumitingin siya doon sa mga nagtatrabaho. Ayan po sila nagtatrabaho. Dito po si, si Madam nag, uh, nagtitingin sa mga trabahante. So ngayon ay update muna natin itong tinatrabaho nila na Cottage. Ayan po. Ah, nilagyan na po ng kawayan or um, kesame. Ayan po. Ang liliit naman ng kawayan. Akala ko malalaki.
Pwede na higdaan sa taas yung.
Ha?
Pwede na higdaan sa taas. Talo mo yan.
Binaliktad po nila yung yung sa loob ay yung nasa labas, pero yung nasa labas yung nasa sa ano, sa baba. Siyempre dito naman tayo, kasama natin si Foreman, ayan. At yung mga uh, mga boys niya. So ito ay para sa to Foreman, ito yung sugbahan.
Sugbahan, ihawan. Oo.
Ah, ito yung sugbahan. So nilagyan na po siya ng semento or semento.
Ano to?
Bakit maitim?
As asukal.
Bakit lagyan siya ng asukal for Foreman?
Parang masarap yung kuan, yung ulam.
<laughs> Nilagyan ni Foreman ng asukal para na masarap yung ulam <laughs>
Yung ulam.
Wow!
pagluto dito.
Galing! Ang galing!
So ayan po, nilagyan po ni Foreman ng asukal para na masarap ang pagluto ng mga customer natin
Mm.
Lawin na daw, lawin daw.
dito. Oo.
Parang di mabitak. Ana, mabitak, mabuak.
Para hindi ma? Para daw hindi magsira.
Di ma di mabuak.
So ito pala yung ano purpose ng sugar. Kailangan talaga lagyan siya ng sugar
Mm.
Ibig ang inom sa
para hindi siya magka uh, magkaliki-liki, magkabiyak-biyak.
Oo. Na.
Ah, yan pala.
Oh, sorry.
So ngayon na guys, o nilagyan na po siya ng semento.
ang kon four, ang kape.
Mm. Oh, lagi to. Ito pa kape madam.
Walang kape? Ano pa? Wala bang kape dyan?
Wala ba?
Alaska.
Kulang ng kape.
Ah, walang gatas.
Ala, kape lang.
Kape lang ba? Ay. So ngayon na po. At syempre, punta tayo dito guys. Ah, ito po yung may gripo dito. Ito yung hugasan.
Dili, C R.
Ito yung hugasan, Foreman. So ito yung hugasan.
Dressing room yan,
Bakit, bakit ang cute ng hugasan? Ang cute ng hugasan, guys.
Ito, ala, may alababo naman to.
Ha?
May alababo nga sink. Oh, stainless na sink.
Ah, stainless pala yan. Ilagay dyan.
Kape ah.
Mm-hmm. So dito naman yung ano nila. Shower. Na forma na talaga siya.
Shower room.
Ito
Nilagyan na po siya ng sugar. Kulang na lang po ay kape.
Kape na lang.
Wala bang kape niyan?
Kape na lang kulang.
ay ibabot diri. Tungara.
Ah, yan palang teknik ng trabaho sa sa ano, ihawan.
Saan mo pumasako nga central?
Lagyan siya ng sugar para hindi siya magkabiyak-biyak at madaling masira yung ating lutuan. Ay, para saan to dito, Foreman? At may, may nagbubungkal dito sa likod ng C R at saka sa lutuan. Para saan to dito?
Yung drain sa tubig galing ng C R.
Train. Galing dito.
Ah, drainer yan sa tubig.
Ayan
So, kaya kayo nag-ano dito?
Lagyan ng balas, tapos salain para ibalik naman.
Ah.
Salamat Petro ang pagkuhan.
Ay, ay, ay.
So ayan na po guys. Oh,
Yung smile yun yung pare, yung yung smile yung. Isyon yun mo yung ba? Highway buo.
nag-ano po sila, nagbubungkal po sila ng lupa. Kasi diyan daw ang drainer at uh, lagayan dito ng tubig, istakan ng tubig dito sa ano.
Trainer.
So sino ka dyan ngayon?
Go.
Sino ka dyan?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw si ano, si ikaw na lang si ano, sa, sa Ghost Fighter yung matanda.
Si ano?
Sino nga yun?
Ghost Fighter.
Yung sa Ghost Fighter, Jeremiah sa Ghost Fighter.
Ay.
Ikaw na lang si Jeremiah.
Ito si Kwan.
Ayan po si Foreman natin.
Jungko.
Oh, ang nag-isang foreman talaga na nga saan.
Jungko Rikong.
Patay, galo black na dyan.
Laging nakatutok talaga si Foreman dito sa ating trabaho. So siya po yung nagtuturo kung anong gawin, anong dapat gawin, ganyan, ganyan, ganyan ilagay, ganyan, ganyan.
Tara ka pa lalo black na.
Lahat talaga si Foreman po talaga nag- nag-decide niyan.
Tagay ito. Ay, dinding turok.
Mm-mm. So, ngayon guys, at silipin po natin yung update sa ating um, no, cottage. Ayun po yung cottage. O, nilagyan na po siya ng kawayan sa taas. Ayun, si Bibigoy. Ang, ang pangit talaga ni Bibigoy. <laughs> Ang pangit. Sabi ko, ang pangit talaga kamukha ko. <laughs> Oo. Ayun yung kawayan, oh. Hinarap yung ano, ilalim. Ah, so dito, ito na ba yung final? So ito na yung final niya. Ah, tapos na siya. Nilagyan na siya ng ano, um, bubong. Yan yung bubong talaga niya. Binaliktad talaga ang paglagay. Mm-mm. At dito naman tayo guys, kasi dito hindi pa tayo nasimulan eh. Mm. Pero yung trabaho ng mga trabahante natin ay continue naman talaga. Ayan po sila. Si Foreman, ayan po si Foreman. Oo. <clears throat> So ano ginagawa ni Foreman? Tingnan natin. Ano yan, Foreman? Hmm. Ayan guys. O dito sa likod. Ah, nilagyan na talaga ng bato sa likod. In-arrange na po siya. May nakapila po na bato dyan sa gilid. At yun na nga. At dyan naman sila ay nag nag-ano ng ano ng kawayan. Nagtataba sila ng kawayan at nag Biyak ng kawayan po yung ating mga trabahante. Yung iba kasi galing yan sila doon sa um, bundok. Silang lahat ay kumuha talaga ng kawayan. Nakita po namin kanina. At ayan po, pinagtulungan po nila. Biyakin at anuhin. Oh, di ba? So, ito naman guys, oh. Ang laki ng kawayan. At dito naman tayo guys. May nakalagay na po dito na poste. Poste kasi i-continue po ni Brenda ang pagtatrabaho dito bukas. Ito yung poste kasi ito yung gate. Yan may nakalagay po entrance fee twenty pesos. Dito, dito po talaga, o di ba, papunta po doon. Tingnan po natin ang lawak ng kanyang poste. Sinagad na po ni Brenda paano kuralin. Ah, sinagad na po ni Brenda kuralin yung kanyang lote. Dito, hanggang dito po tayo. Kasi dyan naman po lang talaga ang lupa ni Brenda. O, di ba? Hanggang dito po yung lote ni Brenda. Ang laki, ang lawak talaga. Nakita naman niyo yung mga pananim niya, o di ba? Kaya, yan na nga. Mm, di ba? So, see ya guys. So, dito na po tayo na, dito na po ang ating um, grabas na area, pero hindi pa po siya sinagad or piniplane kasi uh, bukas ay ma-plane na po yan, papunta na po siya dyan doon. Kasi dito na lang po talaga ang kulang sa ating um, grabas. Pero dito naman sa loob ay okay na po siya, at dito naman sa gilid, okay na rin po siya guys. Diba? So hindi na siya maputik talaga. So ito yung ano natin, ito yung um, basura natin kung saan may usok at um, nag, nag ano po sila, nag ano sila, ito yung mga bote ng ano Tanduay, oh, ang dami na. Kung saan sila nag ano, mm, nag nagsusunog ng basura. Mm. At ito ay dito nila tinatapon yung mga bote at binabasag. Yung mga bote hindi na magagamit, dito talaga nila um, nilalagay at saka um, lagyan yan ng uh, ito, um, buhangin or lupa. Mm, di ba? So ayan guys, hanggang dito na lang po tayo at ang pag So, finally, uh, tapos na po tayo mag-update ng ating um, serye. Kumbaga, ang natapos ngayon ay ang grabas na nilagay at nilibot lahat sa ating area. Sa labas at saka sa loob, andun na po talaga yung mga grabas. Nalagyan na po lahat para hindi na maputik. At syempre, yung cottage ni Brenda ay nalagyan na po siya. Apat na po yung nagawa, pero wala pa pong bubong. Ang nalagyan ng bubong ay isa lang muna at abang-abang na lang po tayo sa update natin next day or next week. Next week, no. Bukas. So, ayan. So, thank you so much guys and God bless. Bye! Thank you, thank you, thank you. See you tomorrow!